전화했어.
5, 6.
아이, 고맙습니다. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Sa Manggaw guys. Sa Manggaw Jamo. Oh, nandito tayo ngayon sa Chuncheon kasi today is the day, August 14. Nagpa-convert si Kuya Sadam sa kanyang Philippine driver's license into Korean driver's license. So, nandito tayo sa parang LTO ng Chuncheon City. Dito sa Gangwon Province. Ito po ang aming syudad. Ang capital city namin ang Chuncheon City. So, ipakita ko na sa inyo ang aming mga preparation, kung ano ang mga requirements na aming... Ang ingay, guys! Ingay! <laughs> So, ipakita ko sa inyo yung ano ang aming mga pini-prepare na mga requirements. So, pero ilibot ko muna kayo sa LTO office. Ito ang Chuncheon Unjon Miss Driving Myeonho Shi Homjang. Ito po ang LTO ng Korea, guys. So, ayun na nga, ipakita ko na sa inyo ang aming mga preparation, no? Yung mga requirements para sa pag-convert ng Philippine driver's license into Korean driver's license.
Early morning, 7 o'clock pa lang ng umaga ay nag-prepare na si Kuya Sadam at Lungkoy. Nagkarga na sila sa mga chilis ni Sir Myeong Gi. Naalala nyo guys, si Sir Myeong Gi yung nagbigay ng early Christmas pasalubong kay Kuya Sadam at Lungkoy. <laughs> Siya po ang ating ano guys, customer buyer po natin siya ng ating mga chilis yan. Kasi after magpa-convert ni Kuya Sadam sa kanyang driver's license ay didiretso na kami sa restaurant ni Sir Myeong Gi para ihatid ang kanyang mga in-order na mga chilis. Kasi itong si Daddy Insoy, nakalimutan niya na wala palang tekbe kasi holiday man kinabukasan yan mga kabisdak. August 14 man yan na araw, tapos kinabukasan August 15 is holiday dito sa South Korea. Yan po ang Independence Day dito sa South Korea guys, August 15. So walang naga-deliver, walang nagakuha ng aming mga deliveries August 14. So good starting August 14. So yan, napilitan kaming ihatid na lang kay Sir Myeong Gi ang kanyang mga chilies kasi hindi man pwedeng ma-stock ng kahit isang gabi ang mga chilies guys. Okay lang kung hindi mo siya ini-slice, pero yung order kasi ni Sir Myeong Gi is sliced na mga chilies. So kailangan mo talaga siyang on that day i-slice, on that day din ang delivery. So ayan, naghapit-hapit muna kami dito sa bayan. Pagkadating namin sa bayan is yan po ang kinarga nila Kuya Sadam kanina kasi ibibenta ni Daddy Insoy ang aming mga harvest na mga perilla seeds last year. Yes guys, 2023 pa yan ang mga harvest na mga dulke perilla seeds. So nakita nyo kanina guys, nigo. Yun po ang bilao sa Korea mga kabisdak, no, yung pinakita ko kanina ba. So ito po ang ating mga dulke na ibibenta ni Daddy Insoy, dalawang sako, 2 and siguro mga dalawang sako at ano guys, kalahati.
Naka ano kami guys, naka 12,000 pesos kami dyan sa dalawang sako na yan. O diba? Mahal po kasi ang bili dito ng ano guys, perilla seeds kasi gagawin nila yung perilla oil. Hindi man tayo familiar sa perilla oil no, kasi wala mang perilla walang tinatanim na perilla dyan sa atin sa Pilipinas. Itong perilla oil mga kabisdak ay masarap po siyang panghalo sa mga pagkain or kahit sa mga sabaw. Para sa akin, mas masarap pa po ang perilla oil kaysa sa sesame oil. At mas mahal din ang perilla oil kaysa sa sesame oil kasi nga mas masarap man siya mga kabisdak. So dito namin siya binibenta sa bayan, sa sentro talaga ng aming bayan dito guys, sa Yanggu. So ready na kami papunta sa Chuncheon, pero before kami pupuntang Chuncheon ay i-prepare pa namin ang mga kailangan, so yung mga documents na kailangan ni Kuya Sadam papunta sa LTO office doon sa Chuncheon City no, sa pag-convert ng kanyang Philippine driver's license into Korean driver's license.
Kada Samsung.
So pinatikim ko sa kanila yung gum ba ni Daddy Insoy, <laughs> yung gum na ano guys, maiitim na gum.
Mo to tayo ilang Myunggi.
Ang anghang daw, manghang sabi ni Kuya Sadam at Lunggoy, kasi yung gum na yun is para mag-drive ka kung malayo ang iyong drive, the drive van.
Kainom to Myunggi. Kato ba nay? Ato tag kuan sa siyang restaurant.
<laughs> Kakainin mo yung gum na yun, tapos maanghang man siya mga kabisdak, so hindi ka makaka-feel ng antok.
Excited ron ka si Jawo.
So mawawala yung antok mo kapag kumakain ka ng gum na maanghang.
Kay nomdom Myunggi kato samgyupsal. Kato man hatag nito.
Doble ang saya ni Little Insoy mga kabisdak ba, kasi gustong gusto ng batang yan ang mga biyahe-biyahe, magasakay-sakay.
Oh.
Tapos nandito pa si Kuya Sadam at Lungkoy, ang kanyang dalawang uncles.
Lagi maoy Koreano pero
Ayan, doble talaga ang saya. Ang saya-saya ng bata kasi may kalaro man siya dito sa loob ng sasakyan. So ayan na, ready na sila Daddy Insoy.
Opaya.
Muadto, ang una naming stop is doon sa police station. Si Daddy Insoy kasi ang may alam dito mga kabisdak. Ay hindi pala, una naming pinuntahan ay itong barangay hall dito sa town, poblasyon.
8:55.
At 9 o'clock maga-open. Usually mga kabisdak, 9 o'clock talaga maga-open ang mga office, public offices dito sa Korea. Pero kahit 8:45 mga kabisdak, open na yan sila. Naga-cater na yan sila kahit wala pang alas 9. Oh, ganyan kalawak ang kanilang barangay hall.
Saya.
Oh.
Yaman.
So, yan, wala pang 5 minutes yan na. Nakuha na namin ang isa sa mga documents na kailangan mo ay ang Certificate of Entry and Departure. Yan po yung certificate ng kailan ka pumasok sa bansa ng Korea. So, oh, in less than 5 minutes. Oh, tapos na mga kabisdak. Tapos ang binayaran namin dyan is 2,000 won lang. Nasa mga 80 pesos lang mga kabisdak. Oh, yan. So, pagkatapos namin sa barangay hall, pagkatapos namin makuha ang Certificate of Entry and Departure, is pupunta na kami sa police station kasi kukuha ka pa ng police clearance. Yan po ang pagkakaalam namin, no?
Ay.
Kasi last year ay nagpa-convert man din ako ng aking driver's license.
Ligo na boy.
Last year or 2 years. 2 years ago pala mga kabisdak, nagpa-convert din ako ng aking Philippine <laughs> driver's license.
Call police clearance.
So yan.
Ang pagkaka ano namin, pagkaka remember namin is nagkuha pa kami ng police clearance. So yan, kaya pumunta kami dito sa police station. Nung pagkadating namin dito sa police station, yun, nag-explain na si Daddy Insoy kung ano ang kailangan namin gawin. Ay, hindi pala, hindi na kailangan ni Kuya Sadam na magkuha ng police clearance. So, ang kinuha ko na lang ay ang mga candy, mga freebies <laughs> ito mga kabisdak ba. Kinuha ko ang mga candy, may Kopiko kasi doon. O, binigay ko kay Kuya Sadam para pang snack <laughs> namin doon, pa pag sima-sima na mo ba.
전화했어.
So, ang sabi doon, ang sabi ng police is hindi na daw kailangan ng police clearance. So, mag-medical na lang daw kami. So, pagkadating namin dito sa hospital, magkatabi lang man itong police station at itong hospital na mga kabisdak. So, nilakad-lakad lang namin, no? Nagparking lang kami. Nandoon pala si Lungkoy at si Little Insoy sa loob ng sasakyan. So, nung pagkadating namin sa hospital, ang sabi is, bumalik kayo doon sa police station kasi hindi namin alam kung anong test ang gagawin namin sa inyo, anong klaseng test ba para sa pagkuha ng driver's license, yung pag-convert ba ng driver's license. So, bumalik na naman kami dito sa ano guys, sa police station. Nagtanong kami kung anong test ang kailangan ni Kuya Sadam. At ang sabi is, kailangan lang daw niya mag-undergo ng ano guys, yung eye test lang. Yung ano ba, yung kanyang mata. Kung makakakita pa ba siya ng malayo or ano. So, yun lang ang ginawa mga kabisdak. Hindi na kami nagkuha ng police clearance. Para kami mga bubwit dito mga kabisdak ba. Sunod ng sunod kami kay Daddy Insoy. Eh, pwede naman kami mag-antay doon sa loob ng ospital. <laughs> So, ayan na. Mag-undergo lang si Kuya Sadam ng eye test. Nagpaano lang si Daddy Insoy doon sa ospital, no? Nagpa-schedule lang ng eye test kasi pila-pila, pila-pila man yan mga kabisdak. Pero kahit na pila-pila is madali po ang kanilang process dito. Mas pinadali na po ang kanilang medical kasi naalala ko 2 years ago nung nagpa-medical ako para sa aking driver's license, mayroon pa man akong hearing tapos kinuhaan pa ako ng ihi mga kabisdak. So ngayon is kay Kuya Sadam ano lang, yung kanyang mata lang ang i-exam. So ayan na.
Katong ibabaw.
Tinatanong lang siya kung ano ang nakikita niya dyan sa pinupoint-point ng babae. O, marunong din naman mag-English itong nurse dito mga kabisdak. So nagkakaintindihan sila si Kuya Sadam at itong nurse.
3, 2, 1, no, kita.
안 보여요. 네.
9, 5, 4,
안 보여요.
So yun lang ang ginawa ni Kuya Sadam mga kabisdak, no.
어.
O, okay naman daw ang kanyang ano, resulta ng kanyang exam. Nakapasa siya mga kabisdak. So go na kami dito sa Chuncheon City. 1 hour and a half, 1.5 hour po ang biyahe galing sa Yanggu, doon sa aming town, doon sa aming bayan papunta dito sa Chuncheon City.
아? 아유, 빨리 가자.
1.5 hour yan. Dito na tayo sa LTO office mga kabisdak. Ang napansin ni Kuya Sadam nung pagpasok niya dito sa LTO office is pwede ka makapasok kahit na nakatsinilas ka guys, at kahit naka-shorts ka lang, pwede ka makapasok dito sa mga public office ng Korea. Unlike dyan sa atin na magsapatos ka talaga pagpapasok tayo sa mga government offices, no? Kailangan ka talaga mga Long pants. Dito sa Korea mga kabisdak, kahit pa nakaano, kahit ba ano ang sinusuot mo, basta wag ka lang maghubad, no? <laughs> So, while naga-waiting si Kuya Sadam at si Daddy Insoy doon sa loob, si kami naman si Little Insoy ay naga-suroy-suroy, nagalibot-libot kami dito sa LTO office at nakita namin ito ba? Ito yung pag mag-practical driving ka na mga kabisdak, di ba? Kapag magkuha ka ng driver's license ay magti-test ka man, theoretical at saka practical. Pero itong si Kuya Sadam, hindi na siya naga-test kasi mayroon naman siyang driver's license sa Pilipinas. So, pina-convert lang namin mga kabisdak. So, ang mga requirements pala is una, ang iyong alien card, tapos mag-prepare ka din ng 3 pieces na passport size ID picture, yung certificate of entry, medical, tapos yung Philippine driver's license mo, yung plastic, at kailangan higher code, nag-start ng code B mga kabisdak. Tapos apostille ng iyong LTO certificate. Ito po ang ano, ito po ang mahal, ito po yung mahal at medyo matagal, mga 1 month kami naghintay dito guys. Apostille ng iyong LTO certificate. Ang last is passport. So, 7 lang mga kabisdak ang kailangan mo, no? Alien card, 3 pieces passport ID, certificate of entry, medical certificate, Philippine driver's license, apostille ng iyong LTO certificate, tapos passport. Si Daddy Insoy na ang nag-fill up ng ibang mga papers ni Kuya Sadam para mas madali kasi naka-Korean kasi ang iba dyan mga kabisdak. So ang nabayaran namin dito is 10,000 won, nasa 400 pesos mga kabisdak. Nag-thumb mark lang si Kuya Sadam dyan, tapos nagbayad kami. Oh, ang dali-dali talaga ng proseso. Mga 30 minutes lang mga kabisdak. Oh, madali ang process, mura lang at walang hassle. Oh, ganyan po kaganda. Sana ganyan din ang LTO dyan sa atin sa Pilipinas, no? Grabe yung experience ko sa LTO, grabe, 2 days ako mga kabisdak. 2 days ako naghintay sa aking driver's license, Ginoo ko. So after namin sa LTO office sa Chuncheon City, dumiretso kami sa Namyangju. Mga 2 hours po ang biyahe galing sa Chuncheon City papuntang Namyangju. 2 hours or less than 2 hours, depende sa dagan sa imong sakyanan mga kabisdak. Medyo na late kami dito kasi nawala. Hindi na alam ni Daddy Insoy kung saan ang ano guys, daan papuntang Namyangju kasi ang kanyang navigation ay nagasira-sira ang navigation, yung kanyang Waze ba. Hindi na alam, hindi naniniwala si Daddy Insoy sa navigation kasi pakiramdam niya mali talaga. Pakiramdam niya mali guys. So yun, nang dumating na kami dito sa Gapyeong, nung dumaan na kami sa Gapyeong ba, Gapyeong City na ano na, nakampante na si Daddy Insoy na nagsasabi ng totoo itong navigation niya. <laughs> Kasi papuntang Namyangju galing sa amin, galing sa Chuncheon is madadaanan mo talaga ang Gapyeong City. So ayun na guys, nagpagasolina muna kami.
Kasi nauhaw na, nagutom na ang ating sasakyan. Nagkabayad ako dito mga kabisdak ng 100,000 won. Grabe. Kalayo naman itong Namyangju. Oy, nasa 4,000 pesos ang ating gasolina. Fuel tank natin ang ating sasakyan para on the way home is, ano guys, makasave tayo ng gasolina. Kasi kapag nandoon tayo, magpagasolina tayo doon sa bayan namin, pagkamahal-mahal na mga kabisdak. So dumating na tayo sa restaurant ni Myeonggi Opa, ni Sir Myeonggi mga kabisdak. O, diba? Pagkalablab na lang kami ni Sir Myeonggi. Nag-prepare talaga siya sa amin ng tungkatsu kasi hindi man masyadong kumakain ng maanghang itong si Kuya Sadam at Lungkoy at si Little Insoy. So nagluto talaga siya ng tungkatsu especially for us. So ayan na po mga kabisdak, ang ating product. Ginagawa po nilang sauce ang ating chilies. Chinap-chop na mga fresh chilies mga kabisdak. O ayan o, tinuturo na kanyang asawa. Siya po ang asawa ni Sir Myeonggi. Ang kanilang specialty dito ay ang kudari. Kudari chim or isang codfish yan mga kabisdak. Ang kudari po ang national fish ng mga Koreano. Dahil dumating man daw ang mga special guest ni Sir Myeonggi, giatungan jud biniza nga magkaon no. Sir Myeonggi jungmal kamsahamnida, kamsahamnida, 잘 먹었습니다. 많이 먹었어요. 또 만나고 싶어요. 또 먹고 싶어요. 구다리 <laughs> 맛있는 구다리 또 먹고 싶어요. <laughs> Si Sir Myeonggi, siya po yung may-ari ng restaurant na ating buyer mga kabisdak, no, gaya ng sabi ko kanina. So yung naka-yellow, siya po ang kanyang asawa ni Sir Myeonggi. Kahit na bising-busy sila guys, ay nagawa pa rin nila kaming i-entertain talaga. Napakabait mga kabisdak. Silang dalawa lang po ang nag-manage ng kanilang restaurant. Si Sir Myeonggi ang nagaluto doon sa kusina at ang kanyang asawa naman ang cashier at servidora. So ganito siya kainin mga kabisdak. Magkuha ka lang ng game, ipatong mo yung kudari, yung fish, tapos bean sprout, tapos yung ating sauce. So ganyan kainin ang kudari ng mga Koreano. Pero kami, hindi man kami kumakain ng ano guys, yung sili. So pinapatong lang namin siya sa aming mga kanin. Grabe ka accommodating talaga si Sir Myeonggi kahit busy-busy sa kusina. Oh, kinukuha, siniseparate niya yung mga buto, yung mga ulo sa mga unod guys. Grabe talaga kabait. Wala talaga akong masabi mga kabisdak. Super blessed talaga namin. Super blessed kami na na-meet namin itong si Sir Myeonggi. So ayan, nag-request pa si Kuya Sadam ng additional na mul kimchi. Yung puti ba na kimchi guys, yan po ang tinatawag na mul kimchi. Grabe kasarap yan guys. Paborito ni Kuya Sadam yan. Mas gusto niya yan compare doon sa pula na kimchi.
Lami.
Oh. At pinatikim din ni Sir Myeonggi ang kanyang cinnamon shake.
Dim na, more pa more, inom.
Oh, good daw. Masarap daw sabi ni Lungkoy kasi manamis-tamis man yan mga kabisdak.
Ikaw pa lang.
Parang lasa siyang cinnamon kasi nga cinnamon shake man.
Grabe.
Alangan man maglasang ano. <laughs> Pero ang sabi ni Kuya Sadam at Lungkoy, may lasa daw na ginseng kahit wala namang ginseng na nilalagay. Nabusog talaga kaming lahat dito mga kabisdak, as in, sarap na sarap kami sa aming pagkain. At ito ang kanilang mga side dishes, may mga radish dyan, may egg, egg omelette, may yung puti na kimchi, yung mul kimchi, yan po mga kabisdak. Tapos itong parang stem po yan ng parang kung hindi ako nagkakamali, lotus plant ba. At ito ang kanilang cinnamon shake na may maraming ice, perfect talaga para sa summer kasi napakainit pag summer guys. Ano, masarap siya guys. Gusto kong maggawa nito mga kabisdak ba, cinnamon powder tapos parang may honey yata kasi matamis man. Tapos lagyan mo lang ng sangkaterbang ice. Yan na mga kabisdak. Kung malapit lang talaga itong Namyangju sa aming bayan sa Yanggu ay magpabalik-balik talaga ako dito kasi napakabait man ng may-ari itong mag-asawa ba. Ito si Sir Byunggi at ang kanyang asawa. Mabait guys. Tapos yung kanilang restaurant, ang ambience ng kanilang restaurant ay napaka-cozy. Parang nasa bahay ka lang mga kabisdak. Super thankful talaga, pinagpala talaga kami guys kasi lahat, almost lahat ng mga taong nakapaligid, <laughs> na unsa ba ni, pagpasensyahan nyo na ang Tagalog ko ha kasi nga Bisaya man ako guys.
Dari yan ni ato man ato lang yan. Mo ba din yan to?
Halos lahat ng mga taong nakapaligid sa amin ng mga Koreano ay mababait.
Ah.
So ipakita, i-flex ko lang ang kanilang mga halaman na halos lahat din, <laughs> 80% na kanilang mga display na halaman dito ay mayroong ganito sa atin sa Pilipinas ba.
Kaya naman sa ato na diri.
Parang naalala ko ang mga halaman ng aking Mama Laida kasi at ang halaman ng aming mga kapitbahay dyan sa Bohol. Katipunan Anda Bohol, marami mang ganito na mga halaman dyan sa Anda Bohol o mga kapitbahay namin. At kasi ang aking nanay ay plantita man din o marami kaming mga ganyan na mga halaman guys.
Ah.
So ang sabi ni Kuya Sadam, nakakita daw siya ng pampataboy ng mga demonyo, <laughs> pampataboy ng mga masasamang espiritu. Maraming mga burluloy dito sa labas ng kanilang restaurant. Oh, hindi ka talaga mabuburing kapag pagkatapos mo ng kumain, magtambay-tambay ka dito.
Ngano gi-display man abi na man rason.
Kung ayaw mo pang umuwi, magtambay-tambay ka dito sa labas ng kanilang restaurant. Maraming mga halaman guys, maraming mga burluloy nga.
Pangabot sa mga demonyo.
Hindi ka talaga mabuburing kasi magtataka ka pa. Mapapaisip ka pa kung ito mga halaman niya ba ito, totoo ba ito or totoong plastic or totoong halaman. O ito oh, para talaga siyang plastic guys, pero totoong halaman po yan. Muntik ko nang bunutin sa kanyang paso kasi hindi ako convinced na totoong halaman siya. <laughs> So ganito na ang fashion pala na, ganito na ang uso ngayon ba, ito na ang in na fashion mga kabisdak. Yung parang julugs na julugs na ang style, yung kanyang pants parang dalawang tao na masigo sa kanyang pants. So pauwi na kami niyan mga kabisdak, may pahabol pa, may pahabol pa si Sir Myonggi, pinadala niya sa amin ang kanyang sofa bed na hindi na daw niya ginagamit.
Grabe.
So dalhin daw namin sa aming bahay para may ano kami, may Higaan kami sa labas.
Unsa pa ipadala? <laughs>
Oh. Ano pang ipapadala mo dyan, Sir Myeong Gi? Eh, dadalhin talaga namin. <laughs> At ang kanyang asawa, pinabaunan pa talaga kami ng isda, yung kinain namin kanina. Oh. Yung isa ay para daw kay Yonshi Oppa, yung kapitbahay namin. Tapos yung isa is para sa biyenan ko. O, di ba ganyan sila ka-thoughtful, guys. Pinakain pa kami ng libre. Tapos may pabaon pa talaga silang ano guys, libre din na pabaon na isda. O, tapos may pabaon pa na dalawa na sofa bed. Hindi ba yan sofa bed? Basta kay chair yan. <laughs> So ayan na. Nagpaalam lang kami kay Sir Myeong Gi kasi uuwi naman kami sa amin. O, may pa shake shake hands pa si Sir Myeong Gi. Siyempre, sinake hand din niya ako. O, di ba? Grabe kabait talaga. Wala akong masabi kay Sir Myeong Gi. O, yan na. Pauwi na kami niyan, mga kabisdak. Siguro mga 1 o'clock na yan. 1 o'clock, uwi na tayo sa ating ano, bayan, Yanggu. Uwi na tayo guys sa ating bahay. Siyempre, saan ba tayo uuwi? Uy, grabe dami ko namang sinasabi. So yan po ang restaurant ni Sir Myeong Gi sa Namyangju, Kodarine. O, kung sino ang nandito sa Namyangju, baka may followers tayo dito na nandito sa Korea, no? Namyangju-shi, Namyangju. Gyeonggi-do na ata itong Namyangju, mga kabisdak, part na ng Gyeonggi province, hindi lang ako sure. Sabi ko kay Daddy Insoy, bilisan niya ang takbo kasi parang uulan na, mga kabisdak. At syempre dahil busog na busog naman ang mga person, nag-ijahay na sila katog. <laughs> And that's all for today's video, mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!